Maayong adlaw, ani ang mabalita karong adlaw. President Rodrigo Duterte miingon nga gusto siyang tangtangon ang U S forces sa Southern Philippines. Wa na mibutyag si Duterte sa iyang deadline o kung unsaon niya kini pag-implementar. Niadtong two thousand two, ang U S military nagdeploy og tropa ug naghatag og intelligence ug weapons sa kasundalohang Pinoy nga nakigbatok sa Al-Qaeda-linked Abu Sayyaf militants. February last year, nag-withdraw ang puwersa sa U S ug gamay lang nga military advisors ang nagpabilin sa Pilipinas. Si State Department spokesman John Kirby niingon niadtong Lunes nga napahibaw na ang U S sa sulti ni Duterte. Apan wa pa mahibaw kung duna bay official communication o formal request ang Philippine government alang sa maong lakang. Gibutyag ni Kirby nga pabiling committed ang U S sa alyansa niini tali sa Pilipinas. Magpadayon ang military operations sa puwersa sa gobyerno sa Pilipinas batok sa Abu Sayyaf Group didto sa probinsya sa Sulu. Matod ni Brigadier General Arnel de la Vega sa Joint Task Force Sulu nga it will just be a matter of time before our troops will engage the A S G and punch a decisive blow into their ranks and leadership. Si De La Vega niduaw niadtong Lunes sa mga tropa sa one hundred first Infantry Brigade nga nakabase sa Patikul o sa five hundred first Infantry Brigade nga nakabase sa Talipao. Sa latest death toll ning pagbalita, aduna nay fifty-nine casualties ang A S G, thirty-two niini sa Sulu ug twenty-seven sa Basilan. Samtang aduna nay eighteen ka mga sundalo ang namatay. fifteen ang namatay sa Sulu, samtang tulo sa Basilan. Miabot sa twenty-eight ka mga sundalo ang nasamdan sa maong operasyon. Mi-file si Senator Win Gatchalian og Senate Bill two oh three or SIM Card Registration Act aron dali rang matrace ang mga numero nga mopadala og threats via text messages. Sigon ni Senator Gatchalian nga ang mandatory registration sa prepaid mobile numbers mo discourage sa mga ill-willed prankers ug sakop sa katong naghimo sa mga hulga. Ubos sa Senate Bill two oh three, tanang mga direct sellers sa prepaid SIM cards kinahanglang mangayo sa ilang buyers og valid photo I D usa kini baligyaan. Samtang sa kadtong kasamtangang na nag-iya sa mga prepaid SIM cards, mandatory nga ilang ipa-register ang ilang mobile numbers sud sa one hundred eighty days human sa effectivity sa maong balaod. Ang mga existing SIM cards nga wa ma-register sud sa one hundred eighty days will be automatically scheduled for deactivation. Ang maong bill gimugna human mitumaw ang nagkalain-laing text messages threats sa nagkalain-laing party sa Pilipinas, Davao Night Market Incident ug nationwide declaration sa state of lawlessness.
katorse na ka mga tawo ang namatay gumikan sa dengue sa probinsya sa North Cotabato gikan Enero hangtod Agosto twenty-seven ning tuiga. Subay kini sa gipagawas nga impormasyon sa Provincial Epidemiology and Surveillance Unit sa Integrated Provincial Health Office. Miabot usab sa three thousand eight hundred twenty ang mga dengue cases sa tibuok probinsya. Mas taas nga ihap kung itandi ni adtong twenty fifteen. Kasamtangang gipakusog sa Provincial Health Office ang ilang kampanya batok sa dengue sama sa information campaign, pagpahigayon og barangay assembly ug paggama og barangay dengue brigade. Lakip sa mga lugar nga grabeng naigo sa dengue mao ang Midsayap, Alamada, Kidapawan, Antipas, Arakan, Kabacan, President Roxas ug Tulunan. Ang Department of Health may rekomendar sa pagpasirado sa Inayawan Sanitary Landfill dinhi sa Sugbo human sa ilang gihimong ocular inspection sa miaging semana sanglit nakahatag kini og hulga sa panglawas. Ang D O H nipahigayon og pakisusi human sa hangyo ni Konsehal Joel Garganera, ang chairman sa Committee on Environment sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo, gumikan sa daghang mga reklamo nga nadawat sa iyang buhatan kabahin sa grabeng kabaho sa hangin nga gibuga sa landfill. Sa report nga gipirmahan D O H Central Visayas Regional Director Jaime Bernadas, kini naglatid nga way sanitary requirement, environmental health ug community safety nga gi-issue ang ilang buhatan alang sa landfill. Ang report sa D O H nagkanayon nga ang fifteen hectares nga luna di nahaom alang sa landfill, bisan pa kung ipaubos sa rehabilitasyon gumikan sa iyang lokasyon nga anaa sa syudad. Nag-anam na usab og kadaghan ang mga tawo nga nipuyo sa syudad ug kasikbit nga mga lugar, pagdaghan sa mga commercial centers ug problema sa turismo ug transportasyon. Ang D O H miawhag kang Mayor Tomas Osmeña sa pagsirado sa landfill gumikan sa hulga sa panglawas. Gisuwayan og tawag sa Superbalita Cebu si Osmeña aron kuhaan og reaksyon apan way nitubag sa iyang cellphone. Friends, here are the latest news in Bacolod, Baguio, Cebu, Davao, Pampanga, Superbalita Davao, and Superbalita Cebu. Sa atong showbiz chika, giklaro ni actress Arci Muñoz nga wala gisilosan sa iyang non-showbiz boyfriend nga si Buddy Del Rosario, si Jericho Rosales. Si Arci ug Jericho mao'y mobida sa bag-ong primetime soap opera sa A B S C B N nga Magpahanggang Wakas, diin giingong daghan silang love scenes. Sigon ni Arci nga dili ra manghilabot ang iyang boyfriend ilabi na sa iyang trabaho. Dugang ni Arci nga dili seloso si Buddy ug supportive pa man gani daw kini. Si Buddy Del Rosario, anak ni Brunei Prince Jefri Bolkiah. Si Buddy usa ka lead vocalist sa Pinoy rock band nga Mister Bones and the Boneyard Circus.
Mga higala, here are the lotto results. Ug ani ang dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang w w w dot sunstar dot com dot p h. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Doval ug kini ang SunStar Pilipinas.